Minasan konnichiwa, o genki desu ka? For today's video, samahan niyo po kami sa aming ganap dalawa dito sa Japan. At ito na nga po yung araw ng pag-alis namin sa Japan. Actually, isang buwan po kami magbabakasyon sa Pilipinas at syempre ang inaantay ng lahat. Actually, marami po nag-aantay sa amin sa Pilipinas at syempre, isa na po yung asawa ko na napaka-excited. So maaga po kami umalis ng bahay kasi nga po walang bus or walang bus na diretso sa Narita Airport. So hinatid kami ng nanay kong hapon sa isang city na kung saan doon po kami sasakay ng train. Then as, as in marami pa po kami sinakyan bago po kami nakarating ng airport, I mean sa Narita Airport. So ito na nga po, sumakay kami ng Romance train at it takes a lot of time kaya maaga po kami umalis ng bahay around six A M And yung flight namin is nasa twelve fifty in the afternoon. So ayan, nadaanan namin si Skytree mga ka-G R M. And of course, nandito na po kami. Uh, fast forward na lang po tayo. Nandito na po kami sa Narita Airport at syempre si Mister po yung tagadala ng bag ko kasi gusto ko po mag-take ng videos para i-share sa inyo. So this is it, the moment na inaantay, inaantay ni Mister. Actually, one year and three months lang naman po kami na hindi naka-uwi ng Pilipinas, pero parang feel ko ang tagal-tagal na, char. So ayan, lalong-lalo na si Mister, napaka-excited niya talaga mga ka-G R M. Hindi ko alam bakit ganon. So ayan, nandito na po kami sa tinatawag na ano siya, sidewalk. Yan po yung sidewalk machine na kung saan hindi mo na kailangan magtikang-tikang dira guys. You just only stand up. Syempre, mag-video-video po ta ginagmay, diba? So ayan, maaga kami nakarating ng airport at syempre nag-antay-antay po kami ng ilang minuto or ilang oras or maybe one hour yung pag-antay namin bago po kami syempre lumipad papuntang Manila. Magstay over po kami ng Manila kasi around sa next day is my birthday, you know. Nakaplano talaga yung asawa ko sa kanyang mga buhay, char. So, inisip niya talaga na the next day is my birthday. So, ayan, dito na po kami sa airport. And, I mean sa airport, papu-, pasakay na po kami ng eroplano. So, naku, naku, nak-, napaka-mixed emotion, char lang. So, ayan, we're so very excited kasi syempre makakain na tayo ng Jollibee, o diba? Lahat po ng gusto kong kainin, lahat po ng gusto kong puntahan at gagawin is nakalista po yan siya sa aking notebook para syempre hindi ko makalimutan at para hindi po ako magsisi pagbalik namin sa Japan. So ayan, isa po ako sa mga gustong mag-vlog ng ganito guys. Sana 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 magustuhan nyo kahit hindi maganda yung pag-o-audio ko or pagre-record ng voice over. So, char lang. So, ayan, nandito na po kami sa loob ng eroplano kasi nga po Cebu Pacific yung sinakyan namin. Kaya ayan mga ka-G R M, gustong i-request ni Mister na gusto niyang umupo sa exit. Kasi nga po ano, yung paa niya napakahaba. Kasi nga po mataas siyang tao, malaki siyang tao. So, para hindi matandog iya nga tuhod sa bangko kay murag hindi siya komportable. So, this time naka-chance kami na umupo doon sa exit and syempre masaya yan, o diba? So, alam nyo ba na hindi talaga mawawala si beer is life and also wine is life sa loob ng eroplano. Nag-order talaga siya ng ganun kasi hindi ko alam, basta basta holiday niya talaga. Naku po mga ka-G R M, hindi mo po yan siya mapipigilan sa lahat ng gusto niya, kaya pagbigyan na natin, lalong-lalo na kung anong gagawin niya sa Pilipinas. So marami pa po akong isi-share sa inyo kasi nga po late, ano to siya, late upload po tong ginagawa ko is hindi po kasi ako makapag-edit ng video doon sa Pilipinas kasi nga po uh, maraming music at chikuchi music mga ka-G R M. So hindi ko na lang po tinuloy yung pag-edit ko ng video to avoid copyright. So ito na nga po, palabas na po kami ng airport and of course, welcome to the Philippines. Ayan. So inantay lang po namin yung bagahe ko kasi nga po uh, kumuha po ako ng twenty kilos na luggage para naman may pasalubong tayo. And of course, ayan, naku po, matagal pa yung inantay namin dyan mga ka-G R M para lumabas yung bagahe ko. Char lang. So ayan, I'm so very excited kasi nga po ka kauno na jud ko, I mean kakauno na jud ko og Jollibee. <laughs> I mean, as in guys, so every time na uuwi kami ng Pilipinas, syempre Jollibee is life kasi nga po nasa loob lang ng airport si Jollibee. And of course, syempre, hindi po natin palalagpasin yan kasi nga po paborito natin yan. At dito sa Japan, wala pong Jollibee. Kaya ayan, Jollibee is life! So syempre, nag-antay din po ako ng matagal dyan, which is ayaw na ayaw talaga ni Mister na na mga ganun yung mag-aantay. Wala talaga siyang ano, wala talaga siyang habit or ayaw na ayaw niya talaga yung pinapaantay siya ng matagal. Pero wala siyang magagawa kasi nga gustong gusto kong kumain ng Jollibee. Kaya nairita siya, ayun, nauna na siya, o diba? Kasi nga po napagod po yan siya. Ganyan po yan siya kapag pagod, medyo naiirita. So of course, syempre tinatawanan ko lang yan siya. Kasi nga po nandito na kami sa Pilipinas, ayan. So abangan pa po natin mga ka-G R M yung mga ibang videos po namin na isi-share sa inyo, lalong-lalo na sa Pilipinas kasi nga po isang buwan po kami magbabakasyon. And dito na nga po on our way sa amo ang hotel, so Belmont, sa, dito sa Belmont Hotel, and magstay, magstay po kami ng one night dito sa loob. So I guess hindi na po ako magtatagal. Thank you for watching and abangan pa po natin yung ibang videos po namin. So I guess that's all for That's all for today's video. Thank you for watching and have a good day. God bless!